Po ay isang patunay na buhay na buhay po yung ating pagtataguyod po ng kasaysayang lokal sa pamamagitan po ng paggamit po ng ating SINEliksik Research Hub. Sa mga nagwagi po ay congratulations po sa ating pong lahat.
Susikapin po namin every year na lumaki ang research hub po natin, mailagay po natin itong lahat. Sa tulong po ng lahat ng nandito, dito po sa Bulacan ay maitatayo po namin at maitataguyod natin ito, hindi para lang magturo, kundi para itampok ang kultura, ang pamana at ang bayani ng Bulacan. Maraming salamat.
Sa pagpapatatag ng sining, agham at pananaliksik, sama-sama nating palalaguin ang Bulacan bilang isang lalawigang kumikilala sa talino, kultura at pagkamalikhain ng bawat kabataan. Binabati ko ang lahat ng lumahok. Marami pong salamat. God bless Bulacan. Mabuhay ang kabataang mananaliksik ng Bulacan.
Ang SINEliksik Bulacan program po ay nagsanga sa isang proyekto. Ito po ang SINEliksik Bulacan sa Eskwelahan, kung saan po katuwang po namin kayo. Sa pamamagitan po ng ating parangal na ito ay bigyang pagkilala po ang kahusayan po sa pangangalaga at pagpapahusay pa ng ating mga research hub. Lahat po kayo ay panalo na.